Isipin ang isang masaganang kaharian, pinamumunuan ng pinakamarunong na tao na nabuhay, isang pinuno na nagtayo ng pinakamagnificenteng templo sa kasaysayan, na ang yaman ay walang kapantay at ang kanyang katanyagan ay kumalat sa lahat ng mga bansa. Ang taong ito ay si Solomon, anak ng maalamat na si Haring David. Ngunit sa likod ng kaluwalhatian at karangyaan, mayroong isang kwento ng pag-akyat at pagbagsak, ng karunungan at kabaliwan, ng pag-ibig at pagtataksil. Paano naging pinakamarunong at pinakamayamang hari ng kanyang panahon ang batang Solomon? Anong madilim na mga lihim ang nagkukubli sa likod ng kanyang gintong paghahari? At bakit, sa kabila ng lahat ng kanyang karunungan, siya ay lumayo sa Diyos? Sa video na ito, sisidlan natin ang kahanga-hangang buhay ni Solomon. Maghanda kang tuklasin ang mga intriga ng palasyo, nakakagulat na mga desisyon at mga aral na nag-echo sa loob ng maraming siglo. Ang kwento ni Solomon ay hindi lamang isang kwento sa Biblia. Ito ay isang salamin na sumasalamin sa ating sariling mga pakikibaka sa kapangyarihan, karunungan at pananampalataya. Pero bago iyon, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at mag-iwan ng like. Nagpo-post kami ng mga video na tulad nito halos araw-araw dito sa channel. Karunungan. Isang simpleng salita, ngunit nagdadala ng bigat ng buong buhay. Ako si Solomon, anak ni David, at ang aking kwento ay isang paglalakbay sa mga koridor ng kapangyarihan, kaluwalhatian at kahinaan ng tao. Umupo kayo sapagkat marami akong ikukwento tungkol sa kung paano ako naging pinakamarunong na tao na nabuhay at kung paano ang mismong karunungan na iyon ay hindi naging sapat upang iligtas ako mula sa aking sarili. Ipinanganak ako sa Jerusalem, anak ng dakilang Haring David at ni Bathsheba. Ang aking pagdating sa mundo ay minarkahan ng kontrobersya at kalungkutan, sapagkat ako ang bunga ng isang ipinagbabawal na pag-ibig na nagdulot ng pagkamatay ng isang kagalang-galang na tao. Ang aking ama, sa kanyang matinding pagnanasa, ay nagpadala kay Urias, asawa ng aking ina, sa kamatayan sa labanan upang makuha niya si Bathsheba. Ang kasalanang ito ay magpapabigat sa kanya sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Mula pagkabata, ako ay pinalaki sa korte ng hari, napapalibutan ng karangyaan at kapangyarihan. Ang aking ama, sa kabila ng kanyang mga pagkukulang, ay isang taong may takot sa Diyos at nagsikap siyang ituro sa akin ang mga daan ng katuwiran. Natatandaan ko ang kanyang mga salita, "Anak ko, hanapin mo ang karunungan higit sa lahat ng bagay, sapagkat mas mahalaga ito kaysa sa mga rubi." Ako ang pinakabata sa maraming kapatid, at hindi ko naisip na balang araw ako ay uupo sa trono ng Israel. Ang aking nakatatandang kapatid na si Adonias ang natural na tagapagmana. Gayunpaman, ang kapalaran o mas mabuti ang kalooban ng Diyos ay may ibang plano para sa akin. Habang ako'y lumalaki, nakabuo ako ng malalim na pagmamahal sa kaalaman. Ginugol ko ang mga oras sa pag-aaral ng mga kasulatan, pag-aaral ng kasaysayan ng aming bayan at pagmamasid kung paano pinamamahalaan ng aking ama ang kaharian. Sinipsip ko ang lahat ng kaalaman na parang isang espongha. Hindi alam na ang bawat piraso ng impormasyon ay magiging mahalaga para sa aking hinaharap. Nang tumanda na ang aking ama, naging mas marahas ang politika sa korte. Sinimulan ni Adonias na ipahayag ang kanyang sarili bilang hari, nagtitipon ng mga taga-suporta. Sa sandaling iyon, ang aking ina na si Bathsheba ay nakialam. Ipinaalala niya sa aking ama ang isang pangako na kanyang ginawa, na ako, si Solomon, ang susunod na magiging hari. Si David sa kanyang huling hininga ay gumawa ng desisyon na magbabago sa kasaysayan. Tinawag niya ako at sinabi, "Solomon, anak ko, ikaw ang magiging susunod na hari ng Israel. Maging matatag at ipakita na ikaw ay isang tunay na lalaki. Sundin mo ang mga hinihingi ng Panginoon mong Diyos. Lumakad ka sa kanyang mga daan at sundin ang kanyang mga utos at kautusan, ang kanyang mga batas at mga tagubilin." Sa mga salitang ito, ako ay pinahiran bilang hari ng Israel. Ako ay may 20 taong gulang lamang at ang bigat ng korona ay lubhang mabigat. Paano ko, na bata pa at walang karanasan, mapamumunuan ang buong bansa? Sa gabing iyon, mag-isa sa aking mga silid, ginawa ko ang panalangin na magtatakda ng aking buhay. Panginoon, sabi ko, ginawa mong hari ang iyong lingkod kapalit ng aking amang si David. Ngunit ako'y isang bata lamang at hindi ko alam kung paano gampanan ang aking mga tungkulin. Ang iyong lingkod ay narito sa gitna ng bayang iyong pinili, isang bayang napakarami na hindi mabilang. Kaya't bigyan mo ang iyong lingkod ng pusong puno ng pangunawa upang mapamahalaan ang iyong bayan at upang makilala ang tama sa mali. Sa gabing yon, nagpakita sa akin ang Diyos sa isang panaginip. Sinabi niya, hilingin mo ang anumang nais mong ibigay ko sa iyo. At ako ay sumagot na humihiling ng pusong marunong at pangunawa upang pamahalaan ang bayan. Natuwa ang Panginoon sa aking kahilingan at pinagkalooban niya ako hindi lamang ng karunungan, kundi pati na rin ng kayamanan at karangalan na higit sa anumang sukat. Paggising ko kinabukasan, naramdaman kong ako'y nagbago. Parang lumawak ang aking isipan, kayang maunawaan ang mga komplikasyon ng mundo sa paraang dati hindi ko naiintindihan. Hindi ko alam na ang biyayang ito ay magiging parehong pagpapala at pasanin. Nagsimula ang aking pamumuno sa isang kilos ng katarungan na magiging tanyag. Dalawang babae ang dumating sa akin, parehong nag-aangkin na sila ang ina ng isang sanggol. Sila'y nakatira sa parehong bahay at bawat isa'y nanganak ng isang anak. Isang gabi namatay ang isa sa mga sanggol at ngayon ang dalawa ay inaangkin na ang buhay na sanggol ay kanilang anak. Tiningnan ko ang mga babaeng iyon, ang kanilang mga mukha na balot ng emosyon, at naramdaman ko ang karunungan ng Diyos na dumadaloy sa akin. Dalhan ninyo ako ng espada, utos ko. Nang madala ang espada, sinabi ko, hatiin ang buhay na sanggol sa dalawa at ibigay ang kalahati sa bawat isa. Ang takot sa mukha ng tunay na ina ay agad na lumitaw. Pakisuyo, aking Panginoon, nakiusap siya, ibigay ang buhay na sanggol sa kanya, huwag siyang patayin. Ngunit ang isa pang babae ay nagsalita ng malamig, hindi ko siya makukuha at ikaw din, hatiin siya. Sa sandaling iyon, nahayag ang katotohanan. Ibigay ang buhay na sanggol sa unang babae, iniutos ko. Siya ang ina nito. Ang balita ng hatol na ito ay kumalat sa buong Israel at ang mga tao ay namangha sa karunungang ipinagkaloob sa akin ng Diyos. Ito ang simula ng isang panahon ng kasaganaan at kapayapaan para sa ating kaharian. Sa mga sumunod na taon, inilaan ko ang aking sarili sa pagpapalakas ng Israel. Nagtatag ako ng mga alyansa sa mga karatig bansa, kabilang ang isang kasunduan sa Ehipto na sinelyohan ng aking kasal sa anak ng Faraon. Pinalawak ko ang ating mga hangganan at pinalago ang kalakalan, nagdadala ng di mabilang na kayamanan sa ating lupain. Ngunit ang aking pinakamalaking tagumpay, yaong dahilan upang ako'y alalahanin sa mga susunod na henerasyon, ay paparating pa lamang ang pagtatayo ng templo ng Panginoon. Ang aking ama, si David, ay nangarap na magtayo ng isang permanenteng tahanan para sa kaban ng tipan, ngunit hindi pinayagan ng Diyos na gawin niya ito dahil sa dugo na kanyang dumanak sa mga digmaan. Ang tungkuling ito ay iniwan para sa akin at determinado akong lumikha ng isang bagay na walang kapantay sa kagandahan at karangyaan. Ang proyekto ng templo ay kumonsumo ng 7 taon ng aking buhay. Tinipon ko ang pinakamahusay na mga manggagawa mula sa buong lupain. Nag-angkat ako ng mga sedro mula sa Lebanon at ginto mula sa Ophir.
Bawat detalye ay maingat na pinlano at isinagawa. Ang mga pader ay binalutan ng purong ginto, ang mga haligi ay yari sa makintab na tanso, at ang loob ay pinalamutian ng mga kerubin, mga puno ng palma, at mga bukas na bulaklak. Lahat ay inukit sa kahoy at binalutan ng ginto. Nang matapos ang templo, nag-organisa ako ng isang seremonya ng dedikasyon na tumagal ng 7 araw. Ang buong bayan ng Israel ay nagtipon sa Jerusalem. Nang dinala ng mga pari ang kaban ng tipan sa kabanal-banalan, isang ulap ang pumuno sa templo. Ang kaluwalhatian ng Panginoon ay bumaba sa kanyang bagong tahanan. Sa sandaling iyon, habang nakatayo ako sa harap ng altar ng Panginoon, naramdaman ko ang bigat ng aking responsibilidad na higit pa sa dati. Itinaas ko ang aking mga kamay patungo sa kalangitan at nanalangin. Panginoon Diyos ng Israel, walang Diyos na katulad mo sa itaas, sa mga kalangitan o sa ibaba sa lupa. Ikaw na nag-iingat ng iyong tipan ng pagmamahal sa iyong mga lingkod na may buong pusong patuloy na lumalakad sa iyong harapan. Ang mga taon na sumunod ay panahon ng malaking kasaganaan para sa Israel. Ang aking katanyagan ay kumalat sa mga malalayong lupain at marami ang pumunta upang marinig ang aking karunungan. Ang reyna ng Sheba, nang makarinig ng mga balita tungkol sa akin, ay dumating ng personal upang subukin ako sa mga mahihirap na tanong. Natatandaan ko pa ang kanyang pagdating. Siya'y dumating na may isang malaking karaban, may mga kamelyo na may dalang mga pampalasa, maraming ginto at mahahalagang bato. Ang kanyang kagandahan ay nakakasilaw, ngunit ang kanyang talino ay higit na kahanga-hanga. Sa loob ng ilang araw, pinahirapan niya ako ng mga palaisipan at komplikadong mga tanong. At para sa bawat isa sa kanila, nakakita ako ng sagot. Sa pagtatapos ng kanyang pagbisita, idineklara niya, sa katunayan, hindi man lamang kalahati ang nasabi sa akin. Ang iyong karunungan at kasaganaan ay higit pa kaysa sa narinig ko. Napakasaya ng iyong mga tauhan. Napakasaya ng iyong mga opisyal na patuloy na nasa harap mo at nakikinig sa iyong karunungan. Ang mga salitang iyon ay nagbigay sa akin ng matinding pagmamalaki at marahil doon nagsimulang maitanim ang mga binhi ng aking pagbagsak. Sa pagkakaroon ng kapayapaan at kasaganaan ng kaharian, inilaan ko ang aking sarili sa paggalugad ng bawat aspeto ng buhay at kaalaman. Sumulat ako ng libu-libong mga kawikaan, lumikha ng mga kanta at pinag-aralan ang kalikasan mula sa mga sedro ng Lebanon hanggang sa halamang hisopo na tumutubo sa mga pader.
Ang mga tao mula sa lahat ng bansa ay pumunta upang makinig sa akin. Gayunpaman, kasama ng karunungan at kayamanan, dumating din ang tukso. Nagsimula akong magtipon ng mga asawa at mga kalaguyo. Marami sa kanila ay mula sa mga dayuhang bansa. Sa simula, inisip ko ito bilang isang paraan upang palakasin ang mga alyansang pampulitika. Ngunit hindi nagtagal, natagpuan ko ang aking sarili na biktima ng mga pita ng laman. Ang aking mga asawa ay nagdala ng kanilang mga Diyos at kanilang mga kaugalian ng pagsamba. Unti-unti, halos hindi namamalayan, nagsimula akong lumayo sa Diyos ng Israel. Nagtayo ako ng mga altar para kay Astarote, ang diyosa ng mga Sidonio, at para kay Moloke, ang kasuklam-suklam na Diyos ng mga Amonita. Una kong ginawa ito upang mapaligaya ang aking mga asawa, ngunit kalaunan ay natagpuan ko ang aking sarili na sumasali sa kanilang mga ritual. Nagalit ang Panginoon sa akin. Nagpakita siya sa akin ng dalawang beses, binabalaan ako na huwag sundan ang ibang mga Diyos, ngunit hindi ko siya pinakinggan. Ang aking puso, na dating lubos na nakatuon sa Kanya, ay ngayon hati na. Ang mga bunga ng aking mga pagkilos ay hindi nagtagal na lumabas. Ang mga pag-aalsa ay nagsimulang sumiklab sa mga hangganan ng kaharian. Si Hadade, ang Edomita, at si Resom, anak ni Eliada, ay naging aking mga kaaway. Ngunit ang pinakamalaking banta ay nagmula sa loob. Si Jeroboam, isa sa aking mga opisyal, ay pinahiran ng isang propeta upang mamuno sa 10 mga tribo ng Israel pagkatapos ng aking kamatayan. Napagtanto ko, huli na, na ang aking karunungan ay hindi nagbigay sa akin ng immunity laban sa kasalanan. Sa katunayan, ang aking kaalaman ay naging dahilan lamang upang maging mas malungkot ang aking pagbagsak. Ako, na sumulat ng ang takot sa Panginoon, ang simula ng karunungan, ay ngayon napalayo sa Kanya. Sa aking mga huling taon, bumalik ako sa isang mapait na pagmumuni-muni tungkol sa buhay. Isinulat ko ang aklat ng Eklesiastes kung saan ipinahayag ko, walang kabuluhan ng mga walang kabuluhan, lahat ay walang kabuluhan. Naranasan ko ang lahat ng kasiyahan na maaaring ibigay ng buhay, kayamanan, kapangyarihan, kaalaman, at sa huli, lahat ng ito ay tila walang laman kung wala ang Diyos. Sa paglingon ko sa nakaraan, nakikita ko ang isang buhay na puno ng malalaking tagumpay, ngunit pati na rin ng malalaking kabiguan. Itinayo ko ang templo ng Panginoon, ngunit nagtayo din ako ng mga altar para sa mga huwad na Diyos.
Dinala ko ang kasaganaan sa Israel, ngunit itinanim ko rin ang mga binhi ng pagkakawatak-watak nito. Ako ay pinagpala ng karunungang makalangit, ngunit pinahintulutan kong lumihis ang aking puso. Ang aking kwento ay isang patotoo ng parehong kadakilaan at kahinaan ng tao. Isang paalala na kahit ang pinakamatatalino ay maaaring bumagsak kung hindi sila mananatiling mapagbantay at tapat. Habang nararamdaman ko ang paglapit ng kamatayan, hindi ko maiwasang maisip ang kabataang ako nakaluhod sa harap ng Diyos, humihingi ng karunungan. Kung maaari kong kausapin ang kabataang iyon ngayon, sasabihin ko, ang karunungan ay mahalaga, ngunit dapat itong samahan ng kababaang loob at pagsunod sa Diyos. Huwag hayaang ilayo ka ng kaalaman mula sa Panginoon, sapagkat nasa Kanya nakabatay ang lahat ng tunay na karunungan. Ang aking kaharian na minsang sumaklaw mula sa Euphrates hanggang sa hangganan ng Ehipto, ngayon ay nasa bingit ng pagkakawatak-watak. Alam kong pagkatapos ng aking kamatayan, ang aking anak na si Roboam ang uupo sa trono, ngunit ako'y nangangamba para sa kinabukasan ng Israel. Itinanim ko ang mga binhi ng alitan at ngayon ang ating bayan ay aani ng mapapait na bunga. Sa aking mga huling sandali, muli akong bumabalik sa Diyos ng aking mga ninuno. Nagsisisi ako sa aking mga kasalanan at nananalangin na sa kanyang walang hanggang awa, patawarin niya ang aking mga kasalanan. Ang aking buhay ay isang paglalakbay ng mga tagumpay at kabiguan, ng kaluwalhatian at kahihiyan, ng karunungan at kabaliwan. Nawa, ang mga darating pagkatapos ko ay matuto mula sa aking mga pagkakamali. Naway maunawaan nila na ang tunay na karunungan ay hindi lamang nasa kaalaman, kundi sa paggamit ng kaalamang iyon ayon sa kalooban ng Diyos. Naway hindi lamang nila hangarin ang pag-unawa sa mundo, kundi ang mabuhay ng may pagkakaisa sa may lalang ng mundong ito. Ngayon ay humihina na ang aking tinig at nararamdaman ko na nawawala na ang aking lakas. 40 taon na ang lumipas mula nang ako ay umupo sa trono ng Israel. 40 taon ng tagumpay at kabiguan, ng pagtatayo at pagkawasak, ng karunungan at kahibangan. Ngayon, habang naghahanda akong makasama ang aking mga ninuno, iniiwan ko ang mga salitang ito bilang aking huling pamana. Matakot sa Diyos at sundin ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang tungkulin ng bawat tao. Sa mga salitang ito, ako, si Solomon, anak ni David, hari ng Israel, ay nagwawakas sa aking kwento. Naway ang mga susunod na henerasyon ay makakita rito hindi lamang ng isang salaysay ng kadakilaan, kundi isang babala tungkol sa mga panganib ng kayabangan at pagsuway. Naway hanapin nila ang karunungan, ngunit huwag kalimutan kung sino ang pinagmumulan ng lahat ng karunungan. At ngayon, sa aking huling hininga, iniaabot ko ang aking espiritu sa mga kamay ng Diyos na nagbigay sa akin ng lahat, at sa Kanya sa huli, bumabalik ako ng may kababaang loob at pagsisisi. Ang aking buhay ay tulad ng isang dakilang gusali, maringal sa pagkakagawa, ngunit may mga bitak sa mga pundasyon nito. Naway ang mga susunod sa akin ay magtayo sa mas matibay na mga pundasyon. Laging tandaan na ang takot sa Panginoon ang simula ng karunungan at ang kaalaman ng banal ay pang-unawa. Ngayon, habang humahaba ang mga anino at papalapit ang gabi, malinaw kong nakikita kung ano talaga ang mahalaga. Hindi ang mga palasyo na itinayo ko, o ang mga kayamanang inipon ko, o maging ang karunungang naging tanyag sa akin. Ito ang pamana na iniiwan natin, ang mga buhay na ating nahipo at higit sa lahat, ang ating relasyon sa walang hanggang Diyos. Ang aking paglalakbay ay nagtatapos dito, ngunit ang paghahanap para sa tunay na karunungan ay nagpapatuloy. Naway ang aking mga salita ay umalingawngaw sa mga darating na siglo, hindi bilang isang monumento sa aking kadakilaan, kundi bilang isang ilaw at babala para sa lahat na naghahanap ng karunungan at kapangyarihan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-on ang mga notification upang hindi mapalampas ang iba pang mga video. Nagpo-post kami ng mga video halos araw-araw. Hanggang sa muli.